Ano, bulung biabas ini. Bulung biabas paglanggas, kakanan de kasing mabie reng panas e. Pakit ku kekayu. Tignan mo. Kinakain ng buhay. Langgam. Tignan mo doon sa kamay niya. Kinakain siyang buhay, no? Mga langgam yan, kinakain. Palaging inano na, ayun, no? Dahon ng bayabas, nagpapainit ako. Papaliguan ng ano.
Kinakagat mo ng langgam.
Hindi kinakagat, kinakain siya ng langgam.
Na ganun? Hindi, maraming langgam talaga, no? Ah, wow, dumudugo, oh.
Kinakain siya na yan, nagbabahay na yung langgam dyan, ayun, oh.
Wow, wow.
Kinakain na siya ng langgam buhay. Kinakain siya ng buhay. Linisin mo man yan, pagkatapos babalikan siya kasi nagbabahay na, sanay na eh. Kinakain siya ng buhay ng langgam. Ayan, oh, nagbabahay siya. May bahay, ayan, oh.
Wow. Kinakagat na siya. Kaya tingnan mo, dumudugo.
Yan, lilinisin, hugasan ng puwit, papaliguan. Ito ang naging obligasyon ko. Yan, naging obligasyon ko yan. Yan, naging obligasyon, kahit ako, mas masakit ang nararamdaman ko, may karamdaman ako, mas disabled ako sa kanya, pero akong gumagawa. Ewan ko, pamilya niya, darating man ditong anak, di man kukumustahin, di man unang papasukin, di man kukumustahin na titignan na ano. Yan. May bahay na mga langgam. Kahit anong gawin mo, balik-balikan, kinakain siya ng buhay. Ayan. Buhay ng mga langgam. May bahay. Yan pong kalagayan ng kuya ko. Yan. Ako, kala nyo, walang ano, mas masakit itong nararamdaman ko dahil sa aking spinal cord na putol. Lalong naniniwala ako sa Panginoon Diyos, kaya ito, miracle po, totoo. Nasa aking pagkatao. Isipin nyo, instead na bed rest ako, akong gumagawa responsibilidad na may pamilya sa kuya ko. May kanya-kanya na po kaming pamilya, pero ito, ang responsibilidad na inatang sa akin. Di mo sasabihin na ako may sakit, may karamdaman, huwag ikaw ang gagawa. Ayan.
Ayan po, yan. Kinakain siya ng buhay ng mga langgam. Ito po, papaliguan ko nito. Hugasan ng puwit. Ayan po, naging responsibilidad ko rito. Ayan, artista ka ng tunay niya, no? Artistang artista ka. Ayan po. Makikita nyo doon sa unang video ko, mas malaki pa. Isipin yung malaking-malaking nagpabaya lang, hindi nagpalakas. Naengganyo sa ganitong pinagsisilbihan siya. Nawili sa ganitong